Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Vlog. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte para mabilis na matupad ang mga hinihiling natin sa buhay. Lalong-lalo na at malapit na ang August 8, maswerteng araw para gumawa ng mga pampaswerte dahil ito ang araw na tinatawag na Lions Gate 88 portal, kung saan meron itong malakas na energy na magtupad ng ating mga kahilingan. Kaya samantalahin ang mga pagkakataon na ito na gumawa ng mga pampaswerte para matupad ang ating mga hinihiling sa buhay, magkaroon ng pagbabago ang ating pamumuhay. Kung kayo ay nahihirapan, kung kayo ay merong mga ninanais, mga minimithi, mga hinihiling na gustong-gusto nyong makamit, samantalahin ang pagkakataon na ito. Sa August 8 ay gumawa ng mga pampaswerte. Napakadali lamang ng pamamaraan na ito. Kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, kung kayo ay mga panatiko, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Napakadali lamang ng pampaswerteng ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng papel at ballpen. Isusulat mo lamang dito ang iyong buong pangalan, full name, at ang iyong birthday. At isulat mo ang 8 wishes mo na gusto mong matupad. Ang pagsusulat ng wishes ay parang nakamit mo na to, nakamtan mo na itong mga pinapangarap mo. For example, meron ka ng bahay, nakatira ka na ngayon sa iyong dream house, meron ka ng brand new car, at marami ka ng pera, madali kang magkaroon ng pera. Lahat ng mga gusto mong makamtan, mga minimithi o mga hinihiling, isulat mo sa papel. 8 wishes ang dapat mong ilagay sa papel at saka mo ito pipirmahan sa baba. At saka mo ngayon ito titiklupin ng papalapit sa'yo. Pagkatapos mong matupi, hawakan ang papel at sambitin ang chant na aking ilalagay sa screen. Pwede ka din magsabi ng sarili mong good intention na matupad ang iyong mga hinihiling. Ikaw ay magiging abundant, wealthy, magkakaroon ka ng maraming pera. Pwede ka din magsabi ng mga good intention mo para kang mag-affirm na ganito ang gusto mong mangyari. At saka mo ngayon ito ilalagay sa ilalim ng iyong unan at kinabukasan, August 9, susunugin ito at ang abo nito ay ihihipan sa hangin para madala ng universe ang mga kahilingan mo. Tandaan, ang paggawa ng mga ganitong pamamaraan ay laging sinasamahan ng 100% Na paniniwala, maging positibo, paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa para maging epektibo at tumalab at ang mga kahilingan mo ay matupad na. Iwasan mo ang mag-isip ng mga negatibo, alisin mo ang mga galit at mga sama ng loob, at pakakatandaan na ang mga pamamaraan na ito ay magiging gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsusumikap, pagsisipag, pagtitiyaga, pagdiskarte at pagtatrabaho ang siyang makakatulong sa atin. At lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay sa ating buhay at matupad ang mga pinapangarap natin sa buhay na yumaman. Kaya huwag kayong magpatumpik-tumpik pa na gawin ang mga ganitong pamamaraan, lalong-lalo na Lions Gate Portal 88 88, ang maswerteng araw, ang malakas na energy na magmanifest ng mga kahilingan. Kaya huwag niyong palalampasin ang araw na ito. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.